Okay, akyat tayo sa
Mount Tapyas.
Mount Tapyas. Ah, seven hundred steps, tama ba?
Oo, seven hundred ata.
seven hundred steps. Oh no! Try natin. Akyat tayo. Dito pa lang pagod na. <laughs> Kaya ito.
Ay, lang ang
Basic lang sa amin to.
hingal na ako.
Ano?
Hingal na ako.
<laughs> Ayun na, naka one hundred na tayo. Babe.
six hundred pa?
Oh, naka one hundred na tayo. <laughs>
Ang hirap.
Okay, one hundred na. <laughs> Dito pa lang, pagod na. Pagod na. Kaya mo yan, dahan-dahan lang. <laughs> Nag-aantay sa atin yung magandang view.
Maganda na sana may sunset.
Hmm. Ngayon maulan kasi.
Doon ko na sana sunset kaso wala eh.
Maulan ngayon.
Hindi pakita si Sun. Pakita ang haring araw. Okay lang kayo, ma'am?
Kaya mo pa?
Yeah, just don't push yourself uh, too much po. Okay lang kung di kaya today. Maybe the next day.
I did.
Next life.
Ah! I did three hundred seventy-one before.
Ano, babe?
Not this one.
It's early.
Let's go. Di baling dahan-dahan lang. Ay, malapit na tayo sa two hundred.
Gagi, two hundred pa lang.
two hundred.
<laughs> Pababa naman, madali lang yan, pababa.
Oo. Huwag na kayo magpagulong.
Pwede ka gumulong dyan, oh.
Masakit po yun.
<laughs> Ay, two hundred na.
two hundred na, ganito na yung itsura niya.
two hundred.
<laughs> Ano?
Okay, just me. Tubig.
Oh, tubig. two hundred na tayo. five hundred na lang. <laughs> Let's do this. Kaya mo yan, babe. Pahinga-pahinga lang.
Diba, nag-stretching muna ako.
Lapit na. Malapit na sumuko.
Ano?
Picture ako po kayo, ma'am.
Kaya mo pa? three hundred na rin. three hundred steps na tayo. Pagod na siya. Malakas yung ambon. Oh four hundred na babe, oh. Konti na lang oh. four hundred. Oh, five hundred na. two hundred steps na lang.
Oh, isang araw.
Ano? Konti na lang. <laughs> Pagod na siya. Ah, six hundred na.
Na dati nasa nasa Dubai.
one hundred to go. Kaya mo yan, ang lapit na yan. Ayaw mo pa umakyat. Konti na lang. Ah, seven hundred na. Ayun na, konti na lang oh. Ah.
Wa man lagi nag-expect.
Dito na kami.
Kung pwede pa lang na-zip line diri panaog.
seven twenty.
Dapat na cable car no.
Yes. We made it. Ayun na. Akit din kahit wala nang gana. Yes, saya. Nakit namin.
Ah,
Happy na.
para short video po. Uh, picture. Ah, picture, picture.
Ah. Happy.
Video, video ma'am. Video ha.
Nakakahingal.
One, two, three. Wait lang. Wait. Ito na lang ma'am.
Ganda oh.
Ma'am, cover sa camera ma'am.
Ikot.
Yun, pababa na kami. <laughs>
Payat na kagad ako. Natunaw na yung kinain natin sa McDo.
Nararamdam na ramdam yung nagbe-burn ng calories.
Ito na yun, balik tayo.
<laughs> Kaya pa ba?
Hindi ako papayag.
Ayan, padilim na. Mga seven, nasa baba na tayo. Mas madali yung pababa eh.
Oh, di mo mararamdaman.
Malapit na tayo makababa.
Wait lang, babe. Dahan-dahan ka lang. Madulas ako. Mawalan ka ng kasama sa to.
Yan. Alright.
Survive.
Survive. Yan, dito na tayo sa baba. Okay. Nakasurvive. Nice.